Hello mga kainday! For today's video, ayun na nga mga guys. Nagtatapon si amo ng mga gamit, tsaka yung alaga ko na dalaga.
Lalagay kasi si dalaga ko may binigay na damit, mga damit tsaka bag. So yun. Ito, tapon na to.
So tinapon ko na yung hindi na talaga asing magamit, yung sira-sira na. Tsaka ito guys, nakita ko wala naman itong sira.
Sira yata.
So kinuha ko, tinabi ko kasi nga magagamit pa yan ng alaga ko. Wala kasing masyadong damit yung pangatlo na alaga ko na lalaki. Kahit nga brief niya is wala eh. Mga 6 na piraso lang siguro. Alam nyo guys, sa apat na magkakapatid, dito talaga yung kawawa. Wala siyang kadamit-damit as in. Hindi ko pa sabihan si amo na wala nang ganito, wala na siyang ganyan. Hindi siya bibilhan ng tag dalawa, tatlo, ganun. Pero pagdating kay amo, ang daming damit ni amo. At saka pati doon sa dalaga niya, ang dami. Tsaka yung sa isang panganay na lalaki, tsaka yung bunso. Ito lang talagang pangalawa na lalaki na ano, na alaga ko. Konti lang talaga yung damit niya as in. Kung may damit man, ano na, maikli. Parang ano na talaga, yung maliliit. Ayun, tsaka iba sila dito guys kasi yung sinuot ng kapatid, susuotin ng isa, ganun ba. Pero pagdating kay amo, ang dami namang damit na binibili niya para sa sarili niya, pero sa anak. Iba talaga to yung nananay to na amo ko. Kaya yan, nakita ko yan, wala namang sira. As in bago pa naman, as in bago talaga sa paningin ko. Kaya ayan, tinabi ko muna kasi ipaplantsa ko.
Ito naman to.
Magagamit din to ng alaga ko kasi hindi nga na sila nag-uniform pag pumunta ng paaralan. Ganyan lang yung sinusuot nila. So, ayan, sabi ko, itatabi ko kasi kawawa naman yung alaga ko na isa, wala siyang damit.
Ito, tapon na rin. So, itatapon ko, ilalagay dun sa box sa labas.
So, ayan guys, yung talagang sirang-sira na, isabihin ko sa alaga ko mamaya na lalaki na itapon na. Ito kay amo to, terno to. Maganda pa yan, kaso ayaw ko pag siya. Pag kay amo kasi ayaw ko. Ayan, itatapon ko na yan. Kasi dito guys, may mga box naman na lagayan ng mga damit. Yung mga parang ilalagay lang doon kasi may kukuha na ibang lahi kasi magagamit pa naman yan. Kasi may nagbabasura din dito. Separate yung mga ganyan mga damit, may mga box na ganyan na lagayan. So ito guys, bago to. Binigay to sa kanya eh, parang hadiah to. Kaya sabi ko kukunin ko kasi nga ibibigay ko doon sa atin. Kasi marami naman doon sa mga bukid-bukid. Ayan, terno yan sa alaga ko. Maganda pa yan. Bago pa, kaso lang ayaw niya na kasi maliit nga daw. So kukunin ko to kasi may mga pamangkin ako na maliliit. Ibibigay ko yan. Yan, pangdulog yan eh. Maganda yan.
Ito lang kasi si amo, pag bumibili, sa sarili lang talaga niya, yung sa mga anak niya. Hindi niya talaga manuhan. Ito, itatapon ko yun. Ito yung mga ano, yan. Sa alaga ko yan na bunso. Bago pa yan eh. Kaya sabi ko kukunin ko. Ayaw niya kasi daw maliit na. So kukunin ko kasi magamit pa yan sa atin. May pagbibigyan pa ako niyan. Ayan ito. Terno din yan na mga ano. Sabi ko sayang din to pag itapon. So gawin ko, ipadala ko na lang ng Pilipinas. Mag-order ako ng isang karton. Nalagayan nito at saka ipapapadispatch ko. So ayun guys. Ayan, mga terno-terno na yan ng mga bunso ko na alaga. Yung mga pang-sport niya na damit na maliliit na. Ayan. 12 years old na naman siya. Hindi na as in na maliit. Pero tumataba kasi siya kaya yan. Sabi ko kukunin ko, wag kong itapon doon sa lagayan kasi sa labas kasi sayang din. Saka yung bag pala binigay yan ni amo, sabi niya pakapon. Nung bago siya umalis pumunta ng bakasyon. Sabi niya kung gusto ko daw kukunin ko, pag ayaw daw itapon daw, sabihan daw yung panganay na lalaki na itapon. Ayan, mga terno-terno yan guys na pangtulog. So kinuha ko kasi sayang din eh. Ang dami pang pagbibigyan yan sa Pilipinas. Ganun ako eh, pag sa tingin ko maganda bago pa, kinukuha ko as long as malinis naman yan. Ayan, terno yan siya. So kukunin ko yan. Kasi madami kayong pagbibigyan yan sa atin. Matutuwa na sila kapag ganyan. At saka mga ano kasi, mga branded ito. Pag nakita ko naman sa tag, pero pag hindi, hindi ko kinukuha. Ayan. Pero yung pagdating sa amo na damit, ayoko kasi yung mga damit niya pang matanda. Ayan, itatapon ko. Maganda pa sana siya. Ayan, original yan. Kaso lang, ewan ko anong nag-stain eh. Hindi ko alam kung anong mga chichiburitsi nilagay nila sa ulo nila at nahawaan. Pati yung damit. Ayan, sa kay amo yan, kaya ayaw ko din yan. Tinatapon ko. Ayan. Madami yan. Ito. Iba kasi mga damit ni amo, pang matanda na, as in pang matanda na. Hindi naman masyado matanda yung amo ko. Nasa 48 na siya. So, ayan. Ito, maganda to. Original to polo kasi to eh. Yan sabi ko, magamit pa to kaya kukunin ko. Maganda pa naman, kaso lang ayaw. Sa alaga ko yan na dalaga.
Ito baka kayo gusto nyo to. <laughs> Yung may mga asawa dyan. Yan, pangsuot yan paggabi. Ito din, pang ano to, yung tawag na ito. Yung mahabang manggas. Manipis pang ilalim yan. Kaso nga lang, ayoko kasi yung ano, parang maluwang sa akin. Kasi ayoko. Ito din yung parang turtleneck siya. Eh, ayoko kasi sa atin sa Pilipinas ang init. Ayoko, hindi ko talaga mahilig na ganyan yung mga turtleneck. Ayoko, tsaka yung mga long sleeve. Ito, may ano pa, may tag price pa. Pero itatapon na yan. Pangit naman kasi. Kay amo yan eh. So, ayan. Ito maganda sana. Kaso nga lang kay amo. Kaya sabi ko ayoko. Pagdating kasi kay amo, hindi ako kumukuha niya. Hindi ako kumukuha ng damit. Unless pag may tag price pa siya, kukunin ko. Pero pag sinuot niya, ayoko. Hindi naman sa ano, pero talagang ayoko lang. Kasi nakikita ko kasi. Maganda naman yung mga damit niya. So, ayan yun, itapon ko. Ilalagay ko kasi bubuksan ko naman yung nasa plastic na itim na isa, isang buo. Matagal na yan, ano, binigay yan sa akin ng alaga ko. Kaya, ayun. Yan, itinapon ko yun. Yun yung mga ano, pinagtatapon ni amo bago siya nag-ano kasi siya eh. Nang halukat ng mga damit niyan bago siya umalis, nagbakasyon. So, ito sa alaga ko. Matagal na to eh, binigay sa akin. So, lalagay ko dito isahan. Maganda kasi yung mga damit ng mga alaga ko na, ano yung alaga ko na babae. Kasi siya mismo nagpipili niyan eh. Alam mo naman pag dalaga. Saka maganda yung ano niya. Gusto ko, hinihintay ko nga itapon yung mga bag niya kasi ang gaganda ng mga bag niya. Mga Louis Vuitton, ng mga ganun. Ayan. So, ilalagay ko sa isahang bag kasi hindi pa naman ako naka-order ng basket, ng karton. Pag naka-order na ako, ilalagay ko na yan. Saka ko ipa. Kasi yan, oh, ang ganda. Ang ganda kaya niyan. Kulay dilaw. Hindi naman as in dilaw siya na as in dilaw talaga. Maganda, ganda yan. Ito sa alaga ko din ito na babae. Ayan. Magaganda pa yung mga damit niya kasi ano, bibili. Tapos susuotin isang beses lang, dalawang beses, bibili na naman ulit. Pero talagang inaabangan ko yung mga bag niya na pagtatapon niya. Ito maganda guys, as in, maganda ito. Pag naka-jeans ka nito, tapos yung lowest na jeans. Ito maganda to. Kasi maganda siya or naka-slacks ka ba?
Ito, ano ba to? Ah, ito leggings to, ayan. Ayan yung leggings niya. May terno ito eh. Parang yung ano yata terno nito, yung jacket. Hindi ko alam. Ito jogging pants ito. Bago pa kaya ito, kaso ayaw lang niya suotin. Ewan ko. Ito, wala na to. Pero kinuha ko lang kasi nga pang bahay. Ito, tingnan niyo to. Maganda din ito. Ayan. Ayan, parang bestida yan eh. O, yan naman ang uso sa atin eh. Yung may mga pa-cleavage-cleavage na style ba. Tsaka marami pang damit. Kinuha ko na lang din itong mga ito. Ito may tag price pa siya. Kay amo to eh. May tag price pa siya. So kinuha ko kasi baka may mga party-party sa atin, di ba? Magamit yan. Kunting ano lang yan, kunting repair. Ayun. So kinuha ko na din. Sayang din. Mahal din kasi may mga tag price pa siya. As in, bago pa talaga. Ito, ayoko to. Itapon ko na to. Hindi ko maintindihan yung style nito. Pa turtleneck na naman. Ayoko kasi nung may turtleneck. So, ayan. Tatapon natin. Mamaya ipatapon ko ito sa alaga ko pag nagising na yun. Ito siya. May terno ito eh, na ano, square pants. Sa alaga ko din to. Ayan. Terno yan. May terno. Ito sa alaga ko din. Maganda to eh. Ayan. So, marami pa yan guys. So, talagang inaabangan ko na magtapon is, ito, polo to eh. Oh. Hindi ko inu kasi tingnan nyo. Polo yan siya. Ang ganda. Kaya dun sa ano, baka, pag sabi ko, kukunin ko to din, sayang dahil branded din. Yan. Yung nilagay ko sa bag guys, yan yung ano ko napili ko. Pero actually, hindi naman ano eh. Binigay talaga yan ng alaga ko na babae. Sa kanya yan. Eto, maganda to pag nakaano ka. Yung naka-bra ka lang. Yung ganyan. Kasi uso yan sa atin, di ba? Eto, sa alaga ko din to. Ayan, tingnan nyo. Maganda pa. Mga jacket-jacket niya. So, ayun. Ang gaganda. Kaya pinaghihiwalay ko. Kaya mamaya pagising ng alaga ko kasi hindi naman pumasok. Yan, tingnan niya. Ayan. Yan sa alaga ko na lalaki. Ayaw niya daw. So, yun. Kinuha ko. Sabi ko akin na lang kasi sayang din.
Ayan. Kaysa naman bibili ng ukay-ukay sa atin. Ayan na. Sus, Diyos ko. Huwag nang arte-arte. Dami pang arte ah. Eto. Kasi pinagtatapon ng alaga ko. So sabi ko kukunin ko kasi nga, 'di ba, may mga lalaki din ako na anak. Sayang din naman yan kasi pag itatapon ang gaganda pa, tsaka may ano pa talaga, may brand. Kaya ayan. At ayan pa yung Nike. So, madami pa kaya yan, isang bag din yan. Kaya sabi ko bago ako umuwi, papadala ko yan. Kasi 45 days naman talaga yung bago dumating sa... Ito pala yung terno nung isa nung t-shirt, yung blouse kanina. Terno kasi yun eh. Ayan. Saka ko na lang aanuhin yan pag naka-order na nga ako ng karton. Ito may tag price pa. Yan. Ano yun to eh, parang kumot siya. Tinapon dati ito ni Amo. Sabi ko kukunin ko kasi nga may price, sayang. Parang sa tingin ko mahal yung tela eh. So ayan. Ito maganda din to jacket. Ayan.
So ayan, para akong nanay dyan. Diyos ko, Diyos ko na lang. Ito pa kinuha ko din to kasi baka may party din sa atin. Ayun. So yun guys, yun lang. Thank you. Bye-bye.